Pong timbangan na ito ay ating uh, itetest weight o ika-calibrate. Aalamin natin kung tama ang timbang niya. Paano yun? Papatungan natin siya ng bato sa mataas at sa mababa uh, upang ma-check natin kung siya ay accurate, tumatag, tumutugma doon sa bigat na inilagay natin. Kapag nilagay natin ng one kilo, dapat one kilo siya. Kung fifty kilo, dapat fifty kilo. Kung hindi ho tama ang timbang niya sa mataas at mababa, uh, dyan pa lamang po i-repair na. Dahil kung patuloy na gagamitin, hindi na po ito accurate. May magrereklamo, maaaring malugi ka o manalo ka. Kung kayo ay nasa palengke at kayo ay mahuli ng market inspector na madaya ang timbangan, siyempre mahuhuli, makukumpiska inyong timbangan, ipagrereklamo kayo ng mga mamimili. Ganito po ako nagte-test weight ng timbangan o nagka-calibrate. So pag test weight, talagang tinetest weight lang niya. Yung calibrate, uh, yun nga, kunyari hindi accurate, ika-calibrate, aayusin mo yung timbang niya. Yun naman yung pagka-calibrate. So ngayon test weight lang ang ating gagawin. Meaning, aalamin natin kung tama ang kanyang timbang. Yun po ay nilagyan na natin siya ng, uh, uh, na yan, nasa forty-nine kilos na po siya ngayon. Lalagyan po pa natin siya ng another one kilo. Uh, ngayon, uh, lalagyan ho na, nasa forty-nine kilo na po siya ngayon. At uh, ngayon lalagyan ho natin siya ng another one kilo. Yan, para malaman natin. O, ngayon po siya, naka fifty kilo na po siya. So, okay naman po siya kung okay. Ngayon, um, ngayon naman po titingnan natin sa mababang kilo. Lagyan po natin siya ng uh, one kilo. Ayan, one kilo. Then, lagyan po natin siya ng two kilo. Kung magto two kilo. Ayan, two kilo. Go, three kilo. Ayan. three kilo. Gawin, lagyan natin siya ng four kilo. Uh, naka four kilo. And then, five kilo. Okay din.